Stop doing this if you want to protect your health. Huwag basta-basta bibili ng gamot online. Alam mo ba na 1 sa 10 medicines sa mga developing countries ay fake or substandard? Ayon ito mismo sa World Health Organization. At kung iniisip mong makakatipid ka, baka mas mahal ang kapalit. Hi, ako po si Dr. Aileen Cynthia De Lara. Ako po ay isang internist and cardiologist. So araw-araw ako nakakakita po ng mga pasyente na bumibili ng gamot online dahil ito ay mas mura at mas madali, very accessible. Pero sa halip na gumaling, nauuwi ito sa mas malalang kondisyon. Kaya pag-uusapan natin ngayon, ano ba yung mga counterfeit or unverified medications? So ano ba talaga ang panganib at paano ito makakasira sa ating katawan? Hindi lang to isang maliit na problema. Ang global market na counterfeit medicines ay umaabot sa bilyon-bilyon bawat taon. At dito mismo sa ating bansa, ang Pilipinas, ilang beses na naglalabas ang advisory ng FDA tungkol sa mga fake antibiotics, blood pressure medications, at vitamins na kakalat actually online. May mga pasyente akong nagtatanong, "Doktora, safe po ba na bumili ng online medications?" Ang tanong ko, anong klaseng medication? Whether it's vitamins, whether it's supplements, whether it's really medication for blood pressure or diabetes control. Medyo delikado. Why? Hindi natin alam kung ito really ay FDA approved. So, paano ba malalaman na fake ito? So, una sa packaging. So, madalas may mga maling spelling or faded ang mga print. Dapat tinitingnan nyo yan. Pangalawa, kung sobrang mura compared sa mga nabibili sa ating mga kilalang botika, syempre dapat magduda ka na. Pangatlo, walang lot number, batch number, or FDA seal. So, dapat tinitingnan nyo rin yan. At kung binebenta lang ito sa social media, walang resibo at wala kahit anong reseta at nakakabili ka, well, that's a red flag already. Rule of thumb, kung masyadong maganda para maging totoo, magduda ka na. Ano bang magiging consequence kung ang mainom mo ay fake na medicine? Siyempre, unang-una, there will be treatment failure. Ibig sabihin, imbis na gumaling ka, lalong lalala ang sakit mo. Kung cancer patient ka, pwedeng hindi gumana ang mga therapies na binibigay sa'yo. Pangalawa, toxicity. May mga counterfeit medications na hinahaluan ng kung ano-ano, either ito ay metal or maling mga ingredients na dapat hindi nandun sa gamot. Pangatlo, resistant infections, lalo na kung antibiotic ang bibilin mo online. Pwedeng hindi na ito gumana sa tunay na gamot kapag kailangan mo na talaga. Hindi ito simpleng sayang lang ang pera.
Buhay mo ang nakataya dito. Pero bakit naman marami pa rin bumibili online? Siyempre, isang malaking sagot. Mura ito, mas madali, convenient, at kulang ang awareness kung ano ba ang rehistradong mga pharmacies. Naiintindihan ko po, lahat tayo gustong makatipid. Pero siyempre, pag kalusugan mo na ang pinag-uusapan, pag tinipid mo siya ngayon, magiging doble o triple ang magiging gastos mo bukas. Paano ba natin maiiwasan yan? Siyempre, always buy from licensed and reputable pharmacy. Dapat ito ay rehistrado at may FDA license. Pangalawa, check mo online kung nasa advisory list siya ng FDA. Pangatlo, laging humingi ng resibo. At kung hindi mo talaga afford yung mga branded, kausapin mo ang iyong doktor. Pwedeng magkaroon ng alternative medications na ligtas pa din at epektibo sa'yo. Dok, paano ba kung nakainom na ako ng peking gamot? Siyempre, itigil mo na kaagad yan. Tapos, dalhin mo ang packaging at pakita mo sa doktor. Pangalawa, kung hindi mo kaya talagang bumili ng mga regular maintenance medication, tandaan mo, may mga government programs or ang PhilHealth, no? Nag-allot sila talaga ng mga free medication, especially for chronic diseases like hypertension and diabetes. So tandaan, may ligtas na paraan. Huwag ka nang dumiskarte sa delikado. The truth about cheap meds online, mas mahal ang hospital kaysa sa tamang reseta. Kaya huwag mong ipagsapalaran ang iyong kalusugan. Protect yourself, protect your family. So this is Dr. Aileen Cynthia De Lara. Please subscribe to my channel if you haven't already. And always remember, your health is your priority.